Pumaroon din kayo at magtrabaho sa aking ubasan, bibigyan ko kayo ng karampatang upa. Pagpapakinggan mo yung ebanghelyo, parang namang unfair. Bakit sabi mo unfair? Nagtrabaho nung maghapon, kapareho lang ng trabaho nung nagsimula ng alas 9, alas 12, alas 3, alas 5. Nung panahon ng ating Panginoong Kristo, pag gusto mong magtrabaho sa araw na ito, sa umagang-umaga, pupunta ka sa liwasang bayan. Bawa doon sa may sambaang parke natin. Sige, doon na lang sa harapan ng munisipyo. Doon na lang. O doon sa may palengke. Total, doon maraming tao palagi. Hani? O sa pamilihang bayan, o sa liwasang bayan ang tawag natin. Yung magtapatrabaho, pupunta rin doon. At siyempre siya ay pipili na magtatrabaho. Hindi ho ba? Kasi po, magtatrabaho sa ubasan ng trabaho, farmer. Kailangan medyo malalakas, medyo maganda ang katawan. Alangan naman kunin mo'y lulugo-lugo o payatot, di ba ga? Ay siyempre, depende yung trabaho. Kaya meron tayong, pag nag-a-apply tayo, titingnan natin yung qualifications. Qualified ba ako dito? Psh. O di pag-checkan mo lahat yun, qualified, applyan mo. At pag nag-apply ka, the best candidate would be hired. They would be chosen, hindi ba? O sige, siyempre, may napili na siya. Kaya sabi niya, ang usapan nila, pumunta ka sa aking ubasan, gumawa ka doon, at bibigyan kita ng upa na isang denaryo maghapon. Nagkasundo sila sa upa, isang denaryo. Okay, sa trabaho na. Alas 9, alas 12, alas 3, alas 5, may nakita pa siya. Pero itong mga huli, ang usapan na lang nila, bibigyan ko kayo ng karampatang upa. So hindi sinabing isang denaryo. I will give you what is just. Kumpara dun sa una na mayroong sinabi, isang denaryo. Kung baga sa atin, magkano ba ang araw natin dito, provincial rate? 357 ba? 350 for example. Okay, so ganun. Ngayon, nung tapos na maghapon, tinawag na si nagtrabaho, inuna yung mga huli na binigyan. Di ba? Yung nagsimula ng alas 5, alas 3, alas 12, alas 9, ang binigay sa kanila, tigi isang denaryo. Yung upa para sa maghapon. Pero isa nagtrabaho lang ng isang oras, yung isa 3 oras, yung isa 6 na oras. Yung 6 to 6 kasi, ano ba yung 6 to 6? 12 hours, ano eh? Oo, 12 hours. Ang tagal yun. No?
Okay, so yun. Kaya nung yung panghuli na, in-expect na nila, mas malaki siguro sa atin. Kasi hindi naman tayo, maghapon tayo nagtrabaho. Kaya nung dumating sa kanila, binigyan siya ng isang denaryo. Pero nagreklamo sila. Alam po ninyo, yung pagrereklamo nila, may kahalong pride. Sabi niya dito, bakit po ninyo pinagpare-pareho ang upa sa amin? Sa Ingles, why did you make us equal to them? Why did you make us equal to them? Bakit pare-pareho kami? Bakit kauri na namin yung mga iyan? Ay, kaya nga hindi yan nagtrabaho na maghapon, hindi qualified. Oh, parang nainsulto sila. Ani, bakit? Pare-pareho kami ng bayad. Ako na may mas mataas ang pinag-aralan. Hani. <laughs> Parang ganoon. Why did you make them equal to us? Bakit pare-pareho kami ng upa? Ay, pag-usapan natin kung ano talaga yung tinutukoy nating upa. Pero sa buhay natin, actually, let us be thankful na meron tayong trabaho. Marami walang trabaho at mahirap ang walang trabaho. Pasalamat may trabaho. And in fact, ang gusto ko, mag-enjoy tayo sa trabaho natin. Mag-enjoy. Ibig sabihin, you enjoy your job. Hindi siya parang burden. Hindi siya, huwag ka maging resentful na, ano ba naman itong trabaho ko na ito? Eh, hindi ba? Mabigat yun. Pag nagtatrabaho ko, sabihin, ano ba naman itong trabaho ko? Eh, hindi ba? Una nga, gusto mo magkatrabaho. Na magtrabaho ka na, nagrereklamo ka na. <laughs> Pag isang bagay na nirealize ko, pag pinili mo ang isang bagay, nakakahiya magreklamo. Wala naman pumilit sa iyo. Nag-apply ka, tinanggap ka, sabi mo, gagawin mo ang lahat. I will do my best. Sabi mo, ma'am, for this job, thank you for hiring me. Tapos bandang huli, nagagalit ka. <laughs> Well, siyempre, iba yung mga, depende sa kondisyon natin sa pagtatrabaho. But, and I hope we are enjoying the fruit of our labor. Kaya nga hindi lang tayo nagtatrabaho na patay na tayo sa pagod. Kaya nga gusto natin malaya din tayo sa ating trabaho. Nakakapagpahinga kayo, nag-e-enjoy kayo, nakakapamasyal kayo, mula dun sa binigay sa inyo sa trabaho. Meron, no? Hindi puro ipon lang ng ipon, ipon lang ng ipon. Hindi ho ba? Eh kasi kaya ipon mo, kaya ipon mo. Eh dahil masipag ka, maaga ring napagod ang katawang lupa mo, edi maaga rin pinagpahinga. <laughs> Adi yung ipon mo, salamat po nanay, sabi ng mga anak mo. <laughs> Napakabait mo po talaga. Pati po itong apo mo, may pang-college na. <laughs> Para sa akin, actually, yung reward ng trabaho, sana na-enjoy natin. Ani ho, sana na-enjoy natin kung maayos lalo na yung trabaho. Ano, na-enjoy mo yung reward na the mere fact that you were given a job na medyo mas mahirap kaysa sa iba dahil matalino ka, dahil capable ka. At syempre sa ating kalakaran, mas mahirap yung trabaho. I mean, hindi mas mahirap yung trabaho physically, but yung responsibility, kinocompensate naman, hindi ba? Naturally, or kinocompensate naman. Kung mapakatrabaho ka na medyo mas malaking responsibilidad, kaya mas mataas ang sweldo noon kasi malaki ang responsibilidad mo. Hindi ho ba? Kaya nga halimbawa kung tatrabaho ka, magpapagabi, may overtime, no? May night differential. Tatravel ka sa ibang bansa, sa ibang bansa, punta ka sa ibang bansa, pwede rin naman. Sa ibang lugar, nakapamasyal ka na, may per diem ka pa. Abay, ang sarap naman ano. Honey, ano mga perks ng trabaho yon? But I hope you are enjoy. I mean, talagang maswerte tayo kapag may trabaho. Because nag-aral ka naman, reserve mo naman talaga yung trabaho na yon. Okay? So, salamat sa nagtatrabaho. Siyempre, yan yung backbone ng ekonomiya natin, yung mga working force natin. Hindi ho ba? So, ibig sabihin, God is not unfair at all. Hindi siya unfair sa atin. Ano ho? Hindi naman siya unfair para sabihin natin ang simula nga nung corruption, abuse of power, ay doon sa sense of entitlement natin. When you think you deserve more. Eh, ang taas na nga ng posisyon mo. Ang laki na nga ng sweldo mo. Isipin mo ba kailangan mo pa ng mas marami? Yun na nga yung abuse of power. Yung corruption. Sabi mo, I think I deserve more. Eh, head of office ka na nga eh. Yung mga halimbawa. Eh, ba't nakuha mo pang maging corrupt? Eh, ang laki na ng sinasahod mo. You want more. I deserve more. Kasi ako ang nag-iisip dito. Kasi ako ang matalino dito. Kasi ako ang leader dito. Yun yung mindset nitong nandito. I deserve more. Ang nakalimutan niya, yung i-enjoy mo yung habang nagtatrabaho ka, na-actualize mo na yung talent mo, di ba? Yung passion mo.
Binabayaran ka pa o sinesweldohan ka pa. Di po ba? Kasi dapat makita natin yung calling. At the same time, it's a livelihood for us. Pero at the same time, it is also a vocation, a calling. Ano ba itong passion ko sa pagtuturo, na-actualize ko yung sarili ko, naibigay ko yung talent ko. So hindi siya actually mahirap kung tutuusin. Gusto ko itong ginagawa ko eh. Otherwise, ang lahat ng hanapin natin kung ano yung profesyon na malaki ang sahod, kapitan ng barko. Adi lahat tayo maging kapitan ng barko. Ibig sabihin, iba-iba tayo ng pinipili. But my point is, yun kasi yung talent natin. That's what we can do. At kapag yun ang ginagawa natin, we are doing our best. Yung self-actualization na lang, malaking biyaya na. Yung nasa isip mo, na-implement mo, yung gusto mo mangyari, nagagawa mo. That alone is a blessing. Kasi nandun din yung pagtingin natin na mabuti para sa ating sarili. Tapos may sweldo ka pa, nakakampantay. Kaya nga, sa gobyerno, may grade-grade yung sweldo, di ba? Okay? And then, finally, alam po ninyo, kailangan mas mataas yung pagtingin natin dun sa reward na gusto natin. Sabi ni Santo Tomas de Aquino, ang reward lang naman na hinihintay natin, eternal life, buhay na walang hanggan. Sa lahat ng ating ginagawa, kahit ano pang katatayuan natin sa buhay, kapag pinag-usapan na natin yung pananampalataya, the only reward that we want sa pagsasagawa natin ng ating mga gawain, eternal life, buhay na walang hanggan. And I think, pare-pareho yun para sa bawat isa. Isang denaryo lang talaga kung yun ang simbolismo niya. Hindi ba? Pero sa langit, isa na lamang ang premyo para sa bawat isa. And that is eternal life. Amen.